Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayo ng idea kung paano nga ba mag-reset ng walang mabuburang files. Bakit nga ba tayo mga teknik nagre-reset ng cellphone? Una, kapag ka malag yung ating cellphone or medyo mabagal na siya. Ito mga teknik yan, Vivo Y ninety-one, i-reset natin siya nang wala siyang mabuburang files. Kasi ito medyo malag na kasi medyo old model na to. Ang gagawin natin dito ay reset ng hindi mabubura yung kanyang mga files. Yan. Una mga teknik, pakita ko muna sa inyo yung files niya. Yan, syempre yan, may meron siyang mga picture dyan. Back na natin. Punta tayo sa settings. Yan. Pagpunta nyo mga teknik ng settings, punta kayo ng more settings. Hanapin nyo lang mga teknik itong backup and reset. Yan. Makikita nyo dito mga teknik yan, merong reset network settings, merong reset all settings, merong erase all data. Bali mga teknik, ang gagawin natin ay reset all settings. Ang mababago lang dyan mga teknik, yung anumang settings ng cellphone, kung anumang ginawa nyo, binago nyo yung mga display, yun lang ang mababago. Pero mga teknik, yung mga data, picture, lahat-lahat files, hindi mawawala. Kaya ang pipindutin nyo ay reset all settings. Kapag ka pinindot nyo yan mga teknik, nakakatulong iyan sa maibalik ulit yung dating bilis ng cellphone. Pero nakadepende pa rin yan mga teknik sa spec ng inyong cellphone. Huwag kayong mag, ano, nabibilis ang cellphone nyo kung mababa yung spec ninyo. Pero may tulong ito para madagdagan yung ano, pagkabilis ng inyong cellphone kapag ka nag-reset all settings kayo. Reset natin. Antayin lang natin siya mga teknik. Yan, mamamatay siya mga teknik bago mabubuhay ulit yan. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. two to three minutes. Yan mga teknik, nagbukas na siya. Mapapansin ninyo, nag-iba na agad yung kanyang wallpaper. Ibig sabihin, reset all settings nga, lahat ng binago ninyo, mawawala. Babalik siya sa dating setup ng cellphone. Yan.
Yan mga teknik, nag-iba na, pero nandito pa rin yung files niya. Pakita ko sa inyo. Yan. Nandyan pa rin mga teknik yung files niya. Yun. Ganun lang mga teknik kung paano mag-reset ng walang mabuburang files. Kung may tanong pa kayo mga teknik, huwag niyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.